Hello guys, good morning guys, good morning, good morning. Magluto tag ampalaya, guys. Unsay diskarte, no? Para ang atong gilutong ampalaya dili siya pait. Dili siya mahimong pait. Kay kasagaran magluto mo ta og palidya, mapait man gud, no? So atong unang buhaton, guys, magbutang ta og asin diya sa tubig, no? Okay, mao ni duha ka kutsarang asin. Ato na siyang tunawo, no. Tunawo na siya nato. Para dili mahimong pait imong palidya nga giluto ba. Wala ato na siyang tunawon. Inagkatunaw ana. So ibutang na nato ang atong palidya. So guys, inana ra ka simple. Ato sa na siya ibabad, no? Ibabad sa nato na siya. Okay. So kung wa pa ninyo masuwayi ni nani, wa pa ninyo ni masuwayi, so suwayi, no? Try lang, try, try para dili mapait ang inyong ampalaya nga lutuo, no? Mao na na. So ibabad sa nato. Dili nato na siya kumuta, no? Ayaw kumuti, sagdi lang na siya. Kaya makaingon gud sa ampalaya nga mapait, kanang akumutan bitaw. Oh, nana na siya kasimple, guys. So thank you for watching. Thank you for watching. Di nila na ipakita kung saan pagluto, no? Tangan naman na siya itlog. Simple raman. Di nata magluto, pakita-kita magluto, no? Basta ato lang ipakita, gitudlo ko kung saon pag luto o pag kuan. Pag atong buhaton ba, buhaton para dili ma pait ang atong ampalaya, no? Kung sa Bohol pa, palidya. Bolanon. So thank you for watching and please subscribe.